Guys, kanina nga po pala, gumawa po ako ng Japanese roll maki sa aking Facebook Live. At ito po ang aking mga nagawa. Yan. Sushi, salmon, and tuna. At gagawa po ako ng spicy tuna roll or spicy tuna maki. So, ano po siya, with wasabi, Japanese mayonnaise, saka chili bean sauce. So, ito po yung kanyang ingredients po. Yan. So, bahala na po kayo magtansya. Siya, spicy tuna maki. Gaya po ng sinabi ko kanina. So, mostly po, marami pong chili bean sauce. So, yun guys, umpisa na po natin kung paano gumawa ng spicy tuna maki. So yun guys, kukuha po ako ng nori saka Japanese rice. At ipapakita ko sa inyo ang spicy tuna maki. Haluin po natin. At ilagay natin po. At lagyan natin ng konting cucumber. At avocado po. At i-roll natin.
At lagyan po natin ng sesame seeds. At hiwain po natin guys. Ayan, pantay po ha. So yan po guys, ang spicy tuna maki. Tingnan nyo po kung gaano kaganda ang kanyang loob. Siyempre po ha, papakita ko sa inyo. Kita nyo yung loob oh, ganda oh. At yan po guys, ang pinakang loob niya.